Ito yung, oo, matatapang kaya to.
So, ibig sabihin, pwede rin pala pang pustahan yan. Ah,
At saka makamandag.
makamandag din yan.
Oo, makamandag to, to sa ano, sa gagambang pinakita no, natin noon uh, karaan.
Oo.
Ito yung panglaban sa kanya, oh, ito panglaban sa kanya.
Mas matapang pa yan.
Kasi naka ano na ako nito na ganitong gagamba na kalaban ko.
Ah, ibig sabihin,
Kalaban ko sila, ganito yung gagamba nila, yung gagamba ko, totoong gagamba talaga.
gagamba nila. Oo.
Eh, eh, lumaban ako. Kala ko matatalo sa gagamba ko.
Oo.
Eh, ako pala natalo.
Natalo yung gagamba mo. So, ibig sabihin, maka, maka,
<laughs> Maka, makamandag sa ano lang, kinagat lang yung ano ko, yung yung galamay ng gagamba ko, biglang ano, biglang <laughs> nangisa yung gagamba ko.
ibig sabihin, may poison pala yan.
Oo, may poison to, ganitong gagamba.
Ibig sabihin, maganda rin pala pang pustahan yan, no?
Oo, kung hindi nila alam.
Ah, ibig sabihin, hindi sila papayag pag alam nilang yan, ganyan yung,
Oo, kung alam nila, hindi sila papayag niyan kasi makamandag talaga to.
ah, screen screen.
Uh, screen screen tawag niyan. Hmm.
Ah, kakaiba nga, no? Wild gagamba, no?
Oo. Hmm.
Hmm. So, ibig sabihin, bihira na lang yan dito.
Oo, pambihira lang yan dito sa atin.
Hmm.
Once na makakita ka nito na ganitong klare, uh, klaseng gagamba,
Tapos malaki, ganun.
sigurado ka ng ano, mapanalo ka na.
Mga ilang percent ba yung panalo mo kung ganyan?
Eh, one hundred percent ka agad kapag uh, once na lumaban ka sa kanila nito.
Ah, pag ganyan yung gagamba mo.
Oo.
Naku, kakaiba yung kulay, no?
Ayun, maigi oh. Hmm. Oh, yun na, yun na, tumawid na.
So yun guys. Oh, kakaiba. So yun guys. Alam nyo na kung anong klaseng gagamba yung hahanapin nyo.
Hmm.
Yan, tinatawag na screen-screen dito sa atin, di ba?
Hmm, saklan, oh, screen screen tawag nito. Iba naman yung yung Rina-Rina, iba naman yung yung camel, iba naman yung yung screen screen.
Ah,
At saka iba yung guray-guray tawag dito sa atin.
ah, pero ibig sabihin, yan yung isa sa mga pinaka-poisonous din na ano.
Oo, poisonous na ano, na gagamba. Once na nakakagat, nakakagat to sa galamay ng kalaban, patay ka agad yung kalaban.
Patay agad.
Oo.
Naku.
Mangingisay. Kasi experience ko to.
Ah, so ibig sabihin, na-experience mo na talaga.
Lumaban, oo, lumaban, lumaban ako sa ano, sa kabilang bayan.
Nakidayo.
<laughs> Loko-loko.
Nakidayo ka na. Nakit
Oo, nakidayo ko doon. Lumaban ako ng gagamba doon.
pustaan.
Pustaan, ng, magkano lang naman yung pusta, tatlong daan.
Oh.
Pumayag nga ako. Ganito yung ano ko, kalaban.
Kalaban.
Biglang ano, biglang kinagat lang sa ano, sa galamay. Biglang nangisa yung ano ko, yung yung gagamba.
So ibig sabihin, nat natalo ka.
Tawanan silang lahat, oh. <laughs> Oh, talo talaga.
Naku.
Eh, wala eh, hindi nakagalaw yung gagamba ko eh. Imbis, imbis na Lumaban ay wala na, hindi na ka, makagalaw.
So yun guys, alam nyo ng ibang klaseng gagamba pala to. Wild gagamba.
Hmm.
Naku, pangpustaan pala talaga no.
Hmm. Yun.